Tingnan nyo to mga lodi, napakagaling ng pliers na yan kasi tingnan ninyo, pinutol sa kadena, sa ayaw, matitigas na bagay. Minakita nga ako niyan sa mga pako. Ala, ang galing. So titingnan natin kung legit yan. Susubukan din natin, okay? Let's go! <laughs> So mga lodi, at eto na nga yung ating nakitang pliers no na napakatalas at napakadami niyang gamit. Pwede na siyang pangtalop, pamputol ng, ah, kita ko na pinutol yung pako at saka yung kadena. <laughs> Kagaling nito. So ito, buksan na natin. Ayan siya. <laughs> Meron na yata nitong kulay gray. Ano mga lodi, kulay gray at kulay green. Grabe, napakaganda ng balot niya ha. <laughs> Yan oh. Ang daming tape. Oh. Ayun na siya mga lodi. Grabe, ang ganda ng kulay. Oh. Wow! <laughs> Tapos may spring pa siya sa gitna para bumabalik siya. Wow! Kami na handa nga pala ako dito yung mga pako. So ito di dos, uno, yan, tres. Tsaka ito, yung dalawang umbrella nail, umbrella nail, <laughs> parang pasensya ka bulole, umbrella, <laughs> umbrella nail. Yan kasi nga, alam niyo na, <laughs> isang ngipin ko nahirapan magsalita. So, okay, i-try na natin ito kung kaya nitong putulin lahat yan, okay? So, ito muna di uno. Aray. <laughs> Sumala ba? Dos. Yan, tapos ito. Yan. Tre, eh, umbrella nail. Ah. Ayaw. At di tres. Wala akong di kwatro eh, kaya tama na ito. <laughs> At saka ito, importante lang naman sa pagputol ng mga wiring siya, mga kawad, ano. So syempre, try muna natin sa mga wire yan, makapal to mga lodi. So tingnan natin kung pag pumutol siya. Okay? Ang ganda niya mga lodi ha, oh. Tingnan ninyo. Okay, so ito na. The moment of truth sa wire. three, two, one. Wow! <laughs> Ah, parang gunting. Oh. <laughs> Tapos may pangtalop na nga siya. Talop ng wire, hindi ng mansanas. Yan oh. So ito na, tingnan natin. Talupan natin to. Wow! <laughs> Ang galing! Ano dito? <laughs> Oh, di ba? So ito na, the moment of truth. Kasi nakita nga natin pinuputol yung pako. So ito na muna, medyo yata to, di uno. Bahala na. three, two, one, the moment of truth. Wow! <laughs> Okay, putol. So ito, di dos. Kung masisira, sayang, ang ganda mo. <laughs> Wow! <laughs> So ito dito, medyo makapal siya sa dos. Ano, okay. So ito. Ah, ah, ay ang pagkagaling na re. Oh. Oh, nagkaroon siya ng dumi pero hindi siya nabibingaw. Wow! Matalas siya kasi siyempre bago siya eh. Pero hindi siya nabibingaw. So ito na, sa umbrella nail. Yan, in three, two, one. Hindi magan kasi mahina na yung kamay ko eh. Sa malalakas ang braso o kamay, saglit lang to. Teka lang, ipuk- ikuha natin ng ayos. Yan. Yung mga lodi, umilamat na agad siya. Ayan oh. Grabe. Pero dito, satisfied na agad ako dito kasi ito naman hindi talaga pinuputol sa mga pakong ito. Atin lang titingnan kung mapuputol nga niya. Ay, tanggalin ko na nga. <laughs> Tatayo na ako. Kasi mahina ang kamay ko talaga sa mga itong bagay. Oh! Wow! Ah! Wow! <laughs> Ang galing! Oh! Oh, wala siyang bingaw! Ala, so sa D three, mahirapan ako dito kasi nga mahina ang, mahina ang kamay ko sa ganito. Pero, try din natin. Okay? So, ito na, the moment of truth. Grabe, ang galing niya. Ang talas. Ah, ang tigas. Pero mga lodi, tingnan ninyo. Oh. Lamat na siya magkabila. Doon sa malalakas talaga ang kamay. Saglit na saglit lang to. Ala, ang galing. So isa pa. Last na to kasi ayaw kong masira to, sayang. Eh, binili ko pa to. <laughs> Pero kita nyo naman yung pinutol niya kanina. Tayo ulit ako. Kaya mga lodi, in three, two, one, the moment of truth. Matigas na to D three sa ilalo ng D four. Ah, ah, aray ko. <laughs> Huwag na mga lodi, sayang. Baka mabingaw eh. Pero hindi siya na ano. Oh. <laughs> Dumi lang yun, oh, dumi. Oh. <laughs> Walang kawang. <laughs> At saka ito malapit nang maputol. Kaso mahina nga ako sa mga ganung bagay, yung mga sa pinipisel. Masakit na yung kamay ko. So ito, last na, itatry natin dito sa kadena. Yung kadena ito ng aking kapatid. <laughs> May milak pa. <laughs> So ito, the moment of truth ha. Wala pong lamat yan ha. Yan. Ito na, the moment of truth. In three, two, one.
Ala, ang galing. Oh, putol yung isa. So itong isa, grabe, ang talas nito. <laughs> Ito na, the moment, the moment of truth. Ano? <laughs> Grabe, ang galing niya. Tapos hindi mo lang nabingaw. Oh. <laughs> Talaga naman satisfied ako dito mga lodi dito sa aking mga ginawa. Kasi nga naputol niya yung pako, yung tornilyo sa umbrella nail. Ano? Tapos itong kadena. <laughs> Siyempre kayo pa rin na bahalang humusga. Bale, ang link nito ilalagay ko sa comment section saka sa box na yan.